Sa kasalukuyang panahon, ang pagbabago ng teknolohiya ay nagdudulot ng malaking hamon para sa mga negosyante. Isa sa mga naapektuhan nito ay si Arnold Bahadi, isang photographer at editor sa kanyang sariling photo studio. Ayon sa kanya, ang paglipat mula sa analog patungo sa digital world ay nagdulot ng malaking pagkakaiba sa kanyang negosyo.
Well, ang disadvantage ng mga makalumang panahon is unang-una, sa time pa lang, talo ka na doon. No? Tapos yung sa, when it comes naman sa earning, mas mabilis ngayon kasi mas madali kasi ang income. Computerized na tayo eh. Instant lang, nandyan agad. Not unlike before, yung mga pictures, pinapadala pa yan sa Cotabato para ma-develop. So, usually ang ginagamit pa noon is yung mga film. Hindi katulad ngayon, cellphone, kahit saan meron. So, kung ayaw mo yung picture, pwede mong i-delete. Not unlike before, hindi mo pwedeng i-delete. Talagang kuwan yun siya. Pag sinabing ito yung laman ng film, uubusin mo talaga yan. So, minsan, sunog pa yun. Picture, pagbalik dito, pinapadala pa sa Cotabato, papunta dito. So, delay masyado ang time. Actually, matagal na ako, sir. Nag-start ako sa ganitong klaseng kuwan, scheme na trabaho is 2010 pa nag-start na ako dito sa Lebak. So, nakita ko talaga ang advantage ng modern technology. Kay unang-una, makasave ka nga sa oras. Pangalawa, hawak mo pa yung oras mo. So, maganda talaga ang epekto. Oo, tama yun. Kailangan mo makipagsabayan. Eh, kasi nga, ang modern technology kasi is kailangan natin alamin kung ano, we need to upgrade. Because when it comes sa technology, kailangan mong matutunan ng lahat. You have to learn kasi ang learning kasi is a continuous process yan siya. So pag hindi ka mag-upgrade, so magiging stagnant ka.
Sa kabila nito, may mga individual pa rin nagpapatuloy sa paggamit ng mga tradisyonal na paraan tulad ng pagpapagawa ng printed materials. Ayon kay Lailani, isang customer ni Arnold, mas gusto niya pa ang printed materials kaysa sa mga digital na version nito.
Para mabilis lang po yung pagkuha namin po ng mga picture. Pero mas maganda po yung ngayon sa dati po.
Sa trabaho po ni Kabrigada Arnold, nakikita natin na may pagbabago, lalong-lalo na po ang transisyon mula sa analog hanggang sa digital. Nakikisabay siya, ika nga, para sa kanyang negosyo. Ayon sa kanya, ang mga libro ay patunay na ang teknolohiya ay nagpapadali sa kanyang aralin. Pero dapat din nating ingatan na hindi ito maaabuso.
Magandang mga pagpipilian ng mga books.
Sa isang bookshop at mini photo studio tulad ni Mang Arnold, nagtatagpo ang analog at digital na mundo. Ang pahina ng aklat laban sa screen, ang film kontra pixels. Ang hamon ngayon, paano natin gagamitin ang teknolohiya nang hindi hinahayaan itong lamunin ang diwa ng sining at kwento? Sa pagitan ng tinta at data, kailan nagiging sagabal ang bilis ng digital? At kailan ito nagiging tulay sa mas malalim na paglikha? Di ba sa presentasyon na iyong bibilhin? In the heart of changing lives, ako po si Brigada Ian Alion sa 91.3 Brigada News FM Dibak, The Music and News Authority.